Hello guys! Meron akong ipapakita sa inyo. Ah, ano ito? Ah, nakita ko to dati sa D B Mart. At natikman ko ito noon pa. Nung nasa San Juan pa ako. Tapos kapag may uuwi dito, magbabakasyon sa Bacolod, uuwi dito, merong pasalubong. At saka sa Taytay, nakita ko, ah, bumili ako doon, niluluto pa lang doon, pinipitpit, at saka, ayun, niluluto. O, ganun. Bahala na si Batman. <laughs> Nalito ako. Tapos, nakita ko to dati sa D B Mart. Eh, hindi ko masyadong, hindi ako excited noon na bumili kasi nga hindi ko, ah, hindi ako masyadong kumakain. Si Mister lang lagi kumakain, tsaka yung anak ko, yung panganay, yun yun. At tsaka natuto na rin yung pangalawa, ah, si Red. Ah, nung umuwi kami, pumunta kami ng Bacolod is talagang pinasok ko yung grocery doon na yung mga pasalubong. Yun, yun yung <clears throat> ah, bongbongs. Yun, bongbongs. At saka sa Robinson, yun, pinasok namin yun at namili kami doon bago umuwi dito. Ah, ayun nga, ah, sila kasi ang kauna-unahang, ah, number one na sa mga pasalubong is nakikita ko to is bongbongs. Hindi talaga nawawala. Bongbongs. Oo. <clears throat> Kaya nakita ko to kanina. Kita ko sa Dali, Dali Store. Dali Grocery Store. Gulat ako. Uy, meron! Ah, kumuha kaagad ako ng tatlo. Kasi namimiss ito ng, ah, anak kong panganay at saka si Mister. Kaya kinuhaan ko sila ng tatlo. Tatlo. Ah, di ba? Alam nyo na kapag bongbongs, piaya. Piaya na yun. Yan, tama. Hmm. <laughs> Wala, wala yung ano ko ngayon ah. Lito ah, lito. Ayan oh, piaya, piaya. Yan. Kap-, ah, kapag pumunta ako ng Taytay, meron kasi doon, ewan ko parang nawala na yata or hindi ko lang nachitsimpuan, ganun. Kasi mainit pa eh. Niluluto nila doon. Mga Ilonggo, Ilongga yung nagluluto. Kasi gawang Ilonggo naman talaga to, di ba? Ah, gawang Bacolod, yun. Galing sa Bacolod.
<clears throat> O, diba? Kasi pinasok ko ito noon eh, nung nasa Bacolod ako. Ayan guys, at tikman natin. <clears throat> Ayoko yung ano, ah, O B, O B, O B. Mas gusto ko ito. Ah, ano to? Kalamay ba? Ah, anong flavor? Walang flavor, ano? Oh, diba? Flavor is matamis, kalamay. Kasi parang dalawa ang flavor nito. Ah, yung isa is O B. O B. Okay, guys. Piaya. <laughs> Excited si Amber. Ha? Ngayon lang to dumating. Ah, kanina. Paglabas ko kanina. Kaya mapapadalas. Mapapadalas yung pag ano ko talaga sa dali. Mm. Magugulat nito si Joyce. Mm. Sarap to pang regalo. Mm. Sa mga taga Bacolod. Sa mga Ilonggo. Mm. Diba? Mga Ilocano dito gets. Hindi niya ito alam. Okay guys. Sarap. Bye-bye guys.